Yes, hello mga tol. Yun, ang video pong ito ay nais ko lang pong magpasalamat sa inyo sa mga nakapanood po ng aking video na umabot na po ng 4.1 million views po. Almost magte 10 days na po ito dahil ito po ay para sa Valentine's na dadating. So, bali maraming salamat po sa mga nakapanood, sa mga followers ko po. At talagang umabot po ito ng 76k reaction, 25k shares, tapos 4.1 million views nga po. Talaga pong nag-viral ang video natin ito. So yun, pipilitin po natin na sa mga nakarelate po, pipilitin ko po kayo na mapasaya, mapatawa sa mga gagawin pa natin na susunod na video. Yun lang po at maraming salamat po sa inyo lahat mga idol, mga tol. Thank you po sa panonood. Sana po ay i-follow niyo po ako dito sa aking Facebook page po. Thank you po and God bless po sa inyong lahat.